Eto na ang ating topic for the day. Dapat bang aminin agad ang real score sa mga love team na tinutuksong magjowa in real life? Yan, marami kasi mga love teams na ano ba talaga napapatanong yung mga fan, di ba?
Ayan. Oo.
Kung ano ba pa talaga ang real score. Kasi minsan napapansin,
Na alam na
Parang KimPau yan, di ba?
yes, KimPau, FranSeth,
oo.
Oo.
DonBelle, walang nagaganap na pag-amin, pero
Oo.
Kung yes, kung iniisip nila kung sila na ba, yung mga fans nila, sila na ba talaga o hindi pa, yung ba dapat nilang aminin o hindi?
very sweet together. Oo.
Yan.
Ganon.
O, ayan, di ako tumingin, ha?
Oo, kasi kanina tumingin ka eh.
Ay, ba't ganon?
<laughs> Yan na naman.
Maybe na naman ako ulit.
No!
Oh.
Para sa akin, sa tingin ko ay wag mo nang aamin. Kasi pagka aamin na kayo na magjowa kayo, mawawala na yung mystery. Di ba? Hayaan natin ang mga fans nyo ang mag-isip na, ay, sila na kaya yan. Ay, magjowa na kaya sila, di ba? Yung mga gano'n. Take the example, ha?
Wow.
Oh.
Sample po natin ang KathNiel. After ilang taon, mga 9 years na yata sila, no, 8 years, tsaka lang sila umamin na magjowa na kami. Na yun, nagawa nilang ilihim sa publiko, sa kanilang mga tagahanga, di ba?
For the longest time.
Nalihim nila yon, di ba? So, mas maganda yung wag muna silang aamin. Pabayaan nila, meron pa rin parang, ano ba yung i-English to? Meron pa rin mystery sa kanilang love team para mas sabik pa rin yung mga tao at mas susuportahan pa sila. Ganon.
Alam mo, iba yung yes eh, di ba?
<laughs>
Ang pagsasabi nga ng maluwag ay ng tapat ay pagsasama ng maluwag.
Sama naman.
Parang ganun yun, di ba? Kumbaga, malaya ka na gawin ang gusto mo, ang kilos mo, pag inaamin mo sa publiko ang tunay niyong relasyon, di ba? At lagi ko nga sinasabi, di ba, ang mga celebrity ay public property, kaya may utang sila sa publiko na sabihin ang totoo kasi public property sila. So yun, oh.
Pero, correct. Pero friendship, di ba, marami na tayo ditong kilala. Alam natin na magjojowa na, pero hindi pa rin umaamin. Tsaka lang sila aamin kapag ka nagka-problema na, nagkahiwalay na sila, kasi ang gusto nila, magkaroon sila ng privacy. Kasi kung aamin sila na, oo, kami na, magjowa kami, baka lalong intrigahin yung relasyon nila. So, ayaw nila na gano'n na kahit na sabihin na public property sila, meron pa rin silang gustong maitira sa kanilang mga sarili na privacy.
Ayaw ba nila yung ano, kahit naglalakad sila, malaya silang nag-holding hand, malaya silang ano, nagyayakapan? Ayaw ba nila ng gano'n na malaya?
Ayaw nila.
Di ba? Di ba parang gano'n ang point ko eh, na parang, hello, kaya nga kayo nagmahalan, kaya nga kayo naging magjowa, eh para maging masaya, bakit kailangan natin itago ito?
Parang ganon, di ba? At the same time, diyan nga masusubukan kung gaano katatag na mano nila yung mga challenges na ano, kahit maraming epal dyan sa relasyon nyo, na kaya nyo magmahalan, kaya nyo maging matatag, kasi open kahit walang tinatago, ganon.
Kasi minsan kapag ka umamin ka na yung magkarelasyon, sabihin natin kahit hindi love team, iintrigahin na yan, sasabihin, oh, di ba jowa mo na si ganun, jowa na yan ni ganun, eh ba't may nakita namin kasamang ibang babae? So, bibigyan na agad ng miles, so ba't may kasamang ibang lalaki? Yung gano'n naman sa babaeng part. Kaya mabibigyan ng ibang miles, pero kung sila nananatiling lihim ang kanilang relasyon, hindi maiintrigan ng ganon.
Pero mas mabuti nga yung friendship na ano eh, lantad para umiwas yung mga malalandi dyan, yung mga mahaharot na caring mang-agaw at mangahas, parang ganon, di ba? Kasi, ay, kuidaw, kasi ano na pala to, taken na pala ito, parang ganon. Sa point ko lang yun ha, yun. Ikaw, Maring Mildred, anong point mo dyan?
Yes, siguro ano, pareho naman kayong may ano, point, 'di ba?
Na naman?
<laughs> As always kasi nasa maybe ako. Si Kuya Romel tama naman siya kung depende rin kasi sa sitwasyon eh, depende sa haba ng relationship.
Wow.
Ako, pabor ako doon sa mga nag-uumpisa pa lang na hindi umaamin. Kasi once na umamin, parang ano, mawawalan ng mystery nga naman yung relationship nila. Pabor din naman ako sa sinasabi ni Kuya Roldan na aminin na. Kasi minsan may mga love team na nakakainis, ni hindi man lang umamin pero umamin nung hiwalay na. Doon nabibwisit talaga yung mga, hindi naman sila umamin na naging sila, tapos ngayon hiwalay na.
Oo. Mm.
Kumbaga sa ano, sa mga publiko, sa mga fan nila, parang naging dishonest sila. Hindi sila naging bukas.
Okay.
So para sa akin, kung may proper time o may right timing para aminin kung sila na nga ba o hindi. Yun.
Ayan. So, kayo mga classmates, ano sa tingin nyo? Comment-comment lang po kung sa tingin nyo ba ay dapat lang aminin ng isang love team na may relasyon sila, kung talagang magjowa na sila o manatiling sekreto yun.